Ang kwentong ito ay mula sa ating tagapakinig na si Dionisio Macapugay. Kwento ito ng matandang palaboy na kinupkup nila noon. Nangyari noong 1958 sa lugar ng Toboso, Negros Occidental. Taong 1981, naalala pa ni Dionisio nung siya ay binata pa. May kinupkup na matandang pulubi ang tatay niya dahil nakikita nila ito na umaraw man o umulan, palagi lang itong nakaupo o nakahiga sa ilalim ng puno na nasa tabi ng daanan. Naawa ang tatay niya kaya kinupkup niya ito. Dito nga ay binigyan ang matandang to ng bagong damit, makakain, at may sarili pa itong tulugan. Kaya naman ganun na lang ang pasasalamat ng matandang to sa pamilya nila. At kitang-kita naman dito kung gaano siya kasaya. Dahil sa haba ng panahon, naramdaman niya din na may pamilyang nagmamahal sa kanya hanggang sa ito ay pumanaw. Pero nung mga panahong nabubuhay pa siya, naikwento nitong matanda kung ano ba ang buhay niya noon at kung bakit siya humantong sa pagiging pulubi. Ito si Tatang Hiner, tubong Negros, at dito na din siya lumaki. Simpleng bata lang naman si Tatang Hiner. Mahilig maglaro, makipagkaibigan, gumala, at kung ano-ano pang normal na gawain ng bata. Pero sa kabila nun, may itinatagong problema itong si Tatang Hiner dahil nung kabataan niya, palagi siyang sinasaktan ng kanyang ama. Yun bang kahit na kaunting pagkakamali lang, e binubugbog na kaagad siya nito. Kaya naman habang lumalaki siya ay napupuno ng galit ang dibdib niya. Malayo na din ang loob niya sa tatay niya. At umabot pa nga sa punto na kapag nandyan ang tatay niya, pinipili niyang wag na lang munang umuwi habang hindi pa ito natutulog. Dahil alam niyang kapag nakita siya nito, e masasaktan na naman siya.
Doon na lang muna siya nagpapalipas ng oras sa mapunong lugar na malapit lang sa bahay nila. At dito nga niya ibinubuhos ang lahat ng sama ng loob niya sa pamamagitan ng pag-iyak. Pero ganun pa din eh. Hinahanap talaga siya nito at pilit na pinapauwi para lang pagbuhatan siya ng kamay. Pero ang talagang hindi niya matanggap ay yung nagkasakit at namatay ang alaga nitong kambing. Pero sa kanya ibinaling ang galit at walang pakundangan siyang sinaktan nito. May nakababata siyang kapatid nun, pero tanging sa kanya lang talaga ito palaging galit. Kaya naman napuno na siya nung panahon na yun at piniling lumayas, bitbit ang napakabigat na sama ng loob. Dito nga ay pinili niyang lumayo sa bayan na yun dahil alam niyang kapag nakita siya ng ama niya, kahit nasa ang lugar pa ang mga to, walang pakundangan siyang sasaktan nito. Kaya naman nakarating siya noon sa kabilang bayan at dito nga ay naging palaboy siya. Dito nga niya naranasan ang hindi kumain ng buong araw dahil wala naman siyang pera nung mga panahon na yun. Pero nagtiis siya at nanindigan na hindi na siya muling magpapakita pa sa tatay niya. Dito nga ay napilitan siyang mamalimos upang magkaroon siya ng makakain sa araw-araw. Makalipas ang kalahating buwan, habang nagpapalakad-lakad siya sa palengke, bigla niyang nakita na may matandang babae ang binangga ng isang mama. Kaya naman nabuwal ito at nagkalat ang mga pinamili ng matanda sa daanan. Nahabag siya kaya naman agad niyang nilapitan yon at tinulungan. Tumulong na din yung mamang nakabangga dito at panay ang hingi ng paumanhin. Hindi naman nagalit ang matanda pero nanatili lang itong tahimik habang tinutulungan niyang makatayo ang matanda. Pansin niya ang sugat sa kamay nito, dulot ng pagkakatumba niya. Sa awa niya, agad niya tong sinabihan na ihahatid na lang niya to kung saan man ito umuuwi. At sa unang pagkakataon, doon niya narinig ang tinig ng matanda habang nagsasabi ito ng,
"Abay, salamat iho. Huwag mo na akong alalahanin. Kayang-kaya ko naman."
Pero siya, alam niyang hindi nakakayanin ng matanda ang maglakad pa dahil halata dito na medyo nanghina ito gawa ng pagkakatumba niya. Kaya naman nagpumilit siya na ihatid na lang itong matanda at sinabihan niya ito na hindi naman siya magpapabayad. Napangiti naman itong matanda sa inasal ni Tatang Hiner. Pumayag na ito. Kaya naman binitbit na niya yung mga dala-dala nitong matanda. Habang naglalakad na nga sila, natanong siya ng matanda kung saan ba siya umuuwi at bakit nandun siya sa palengke. Hindi naman na niya itinago ang totoo at pinaliwanag niya dito ang ginagawang pananakit ng tatay niya sa kanya. Sagot naman ng matanda,
Ah, ganun ba? O sige, kung gusto mo, pwede ka munang manatili sa bahay ko. Wala naman akong kasama, iho. Tsaka, para na din hindi ka magpagala-gala.
Ang totoo, nahihirapan na din siya sa kalagayan niya. Kaya hindi na niya tinanggihan ang alok nitong matanda. Tinanong niya itong matanda kung saan ba ang bahay nito. Sagot naman ng matanda, sa bayan ng Toboso, pero nasa bandang dulo ng bayan na to ang tirahan niya. Nagulat naman siya noon at medyo nailang dahil posibleng magkita sila ng tatay niya. Gawa nga ng taga doon din siya. Agad naman niya itong pinaliwanag sa matanda. Pero ang sagot ng matanda, hindi naman na napupuntahan pa ng mga tao ang lugar ng tirahan niya. Alam ng matanda ang lugar ni Tatang Hiner noon. Kaya dagdag pa nito, malayo naman ang tirahan nito sa lugar kung nasaan ang bahay ng magulang niya. Kaya naman napanatag na si Tatang Hiner at hindi na nag-isip pa ng kung ano-ano. Pero isang bagay ang ipinagtataka niya. Kung doon pala nakatira itong matanda, e paano niya kinakaya ang maglakad ng ganun kalayo? Eh di ba, sa palengke ng kabilang bayan nagkita ang dalawang to. Kaya sa tansya niya, kung ganun kabagal ang paglalakad nila, aabuti ng mga to ng 3 oras.
Kaya naman natanong niya itong matanda kung paano nito nakakayang maglakad ng ganong kalayo. Sagot naman nitong matanda,
Huwag kang mainip. Mararating din natin ang bahay sa kaunting panahon lang.
Nagulat siya sa sagot na yun ng matanda. Ano ba to? Nagbibiro lang ba to o talagang sanay lang tong maglakad ng malayo kaya baliwala na lang ang ganong kahabang lakaran? Pero hindi pa man nakakalayo ang dalawang to, narinig na lang niyang bumubulong itong matanda nang biglang mapuwing ang dalawang mata niya na tila ba may maliit na batong pumasok dito. Kaya naman napahinto siya nun habang panay ang kuskus niya sa mga mata niya. Maya-maya, naramdaman niyang hinawakan ng matanda ang mga mata niya at doon ay unti-unting humuhupa yung sakit hanggang tuluyan na nga niya itong maidilat. Nakatungo lang siya noon sa lupa kaya hindi pa niya alam ang nangyayari. Pag-angat niya ng ulo niya, dito siya nagulat nang makita niyang puro puno na ang nasa paligid niya. Napalingon siya sa likuran niya dahil alam niya na hindi pa nga sila nakakalayo ng palengke. Pero pagtingin niya dito, puro puno na lang din ang nakikita niya. Hindi niya alam kung matatakot ba siya o mamamangha sa nangyayaring yun. Nang magwika na lang ang matanda ng,
Tama na yan. Halika na. Marami pa akong ipapakita sa'yo.
Nauna nang naglakad ang matanda habang nakatingin lang siya dito. Nagdadalawang isip na siya nun kung sasama pa ba siya o aatras na. Nagulat siya nang magwika uli ang matanda ng,
Huwag ka nang tumayo dyan. Halika na.
Kaya naman naglakad na siya nun at sinundan na nga lang niya ang matanda. Sa di kalayuan, nakakita kaagad siya ng kubo na napapalibutan ng mga halaman na may magagandang bulaklak. At nung nasa harap na nga sila nitong kubo, sinabihan siya ng matanda ng,
Iho, alam kong naguguluhan ka sa mga nakikita mo. Pero iho, marami pang bagay sa mundo ang hindi pa natutuklasan ng mga mata mo. Halika, pumasok tayo.
Hindi naman niya alam ang isasagot niya dahil gulong-gulo na siya nung panahon na yon. Pagpasok nga nila, dito na siya parang masisiraan ng ulo dahil kakaiba ang loob nito sa ordinaryong itsura nito sa labas. Malaki at para bang mansyon ang loob nun. May magagarang muebles at may masasarap na pagkaing nakahain sa lamesa. Doon na niya napagtanto na iba na talaga ang nangyayari. Kaya naman tinanong na niya tong matanda kung sino ba siya at ano ba talaga ang pagkatao niya. Yung matanda naman tumingin sa kanya at saka to nagsabi ng,
Yaman din lamang na nandito ka na. Ipagtatapat ko na sa'yo ang lahat. Matagal na kitang kilala, Hiner. Palagi kitang pinagmamasdan. Kaya alam ko ang paghihinagpis mo sa tuwing ikaw ay magpupunta sa gubat. Kaya naman nagdesisyon akong tulungan ka. At yung pagkikita natin kanina, sinadya ko talaga yon. Dahil doon ko malalaman kung mabuti nga ba ang iyong kalooban. Huwag kang matakot, Hiner. Isa akong diwata na kung tawagin ng iba ay mugmog. Dinala kita dito dahil gusto kitang tulungan sa lahat ng problemang kinakaharap mo. Maaari kang manatili dito, Hiner, bilang maganda naman ang iyong kalooban. Ipagkakaloob ko sa iyo ang mga bagay na kailanman eh hindi mo pa naranasan. Pero ito lang ang kabilin-bilinan ko sa iyo. Huwag na huwag mong aabusuhin kung ano ang meron ka. Dahil kapag nangyari yan, lahat-lahat ng meron ka eh mawawala sa'yo. O siya, hahayaan na muna kita dito. Pag-ingatan mo at mahalin kung ano man ang tinatamasa mo ngayon.
At doon nga, harap-harapang nawala sa paningin niya itong matanda. Hindi niya alam kung ano ang una niyang gagawin. Hindi pa din siya makapaniwala na doon siya titira sa magarang bahay na yun.
Habang nag-iisip siya kung ano ang una niyang gagawin, nakarinig siya ng mga tinig ng kalalakihan sa labas ng bahay na yon. Sabi ng matanda, wala nang taong nakakarating doon. Pero bakit ngayon may mga tao siyang naririnig na naglalakad sa labas? Kaya naman dala ng kuryosidad niya, lumabas siya ng bahay upang tignan yung mga kalalakihang nagdadaan doon. Dito nga ay nakita niya ang limang kalalakihan na may bitbit na sako na may mga lamang prutas. Sa pakiwari ni Tatang Hiner, napadaan lang ang mga yun galing sa pangunguha ng mga prutas sa gubat. Pagkadaan ng mga kalalakihang to sa mismong tabi ng kubo, binati niya ang mga to. Pero yung mga kalalakihan na yon, tila walang narinig at dire-diretso lang sa paglalakad. Medyo sumama naman ang loob niya dahil nga hindi siya pinansin ng mga yon. Maya-maya, isang tinig ang narinig niya at nagsabi ito ng,
Iho, walang kahit na sinong tao ang makakakita sa'yo. Tandaan mo, walang ibang tao ang dapat makaalam ng mga bagay na to.
Doon na niya naintindihan ang lahat na ang lahat ng nakikita niya, ipawang siya lang ang nakakaalam. Bumalik na siya sa loob ng kubo at dito nga, nagpakasasa siya sa mga bagay na tinatamasa niya. Pero ang talagang nagbigay sa kanya ng tuwa ay yung nag-iisang cabinet doon na pagbukas niya, e punong-puno ito ng pera. Kaya naman lahat ng bagay na gusto niyang makamtan ay unti-unti niyang binili gamit ang perang yun. Damit, pagkain, laruan, at kung ano-ano pa. Pero makalipas ang ilang araw, bigla niyang naalala ang nanay niya at kapatid, maging ang mga kalaro o kaibigan niya. Kaya naman nagdesisyon siyang magpunta sa lugar nila para tulungan ang mga to. Isang umaga, nagdala siya ng maraming laruan, damit at mga pagkain para ibigay sa pamilya at mga kaibigan niya. Nung nandun na nga siya, agad niyang tinipon ang mga kalaro niya noon at doon nga ay binigyan niya ang mga to ng mga gamit at makakain.
Tuwang-tuwa naman ang mga kaibigan niya. Sabay tanong sa kanya nang saan galing ang mga yon at paano siya nagkaroon ng magandang buhay. Hindi naman niya ito sinagot at tinawanan niya lang. Nagwika siya sa mga to na wag nang magtatanong dahil hindi naman maniniwala ang mga to sa sasabihin niya. Maya-maya pa, agad naman niyang pinuntahan ang nanay at kapatid niya. Alam niyang wala ang tatay niya ng ganong oras, kaya malakas ang loob niyang magpunta dito. Nung makita nga siya ng nanay niya, agad siyang niyakap nito habang umiiyak. Panay ang tanong nito kung saan ba siya galing at bakit tila maayos ang kanyang pananamit. Pero ang tanging sagot niya lang, may mayamang babae ang nakakita sa kanya habang nagpapalaboy-laboy siya. Naawa ito sa kanya, kaya naman inampon na lang siya nito. Hindi naman na nagtanong pa ng kung ano-ano ang magulang niya dahil mas importante dito na nandun siya at nakita nito na nasa maayos na kalagayan si Tatang Hiner. Doon nga ay inabot na niya ang lahat ng dala niya para sa nanay at kapatid niya. Pero nung akmang papasok na sana siya sa bahay nila, nakarinig na lang siya ng tila galit na tinig ng lalaki at nagsasabi ito ng, guys, paumanhin, pero maputol lang muna natin dito ha. Pero dalawang part lang ulito guys. Kaso, alam nyo naman, sa ikalawang part, palaging may revelasyon. So kita na lang tayo bukas. Pero bago ko patapusin ang kwento, pasasalamatan ko muna ang mga members ko na sina Ma'am Michelle Cedron na 8 months ng Lahing Babaylan member, Ma'am Roslyn Arante na 7 months ng Lahing Babaylan member, Sir Mark De Leon na 13 days ng Lahing Babaylan member, Kabilugan ng Buwan Horror TV na 1 month ng Lahing Babaylan member. Subscribe kayo dyan ha. Bathala Adventure PH na 3 months ng Lahing Babaylan member. Subscribe din kayo dyan ha. Channel din yan. Ma'am April Harencio na 1 month ng Lahing Babaylan member. Ominous Cookie na 5 months ng Lahing Babaylan member. Subscribe din kayo dyan ha. Magaling na narrator yan.
Ma'am Josephine Juanite Rubielos na 2 buwan ng punong babaylan member ko. Ma'am Aubrey Delgado na 8 months ng lahing babaylan member at kay Ma'am Saralyn Armado na 6 months ng lahing babaylan member. Shoutout ko na din ang mga mahal kong tagapakinig na sila Feliciano Che, J. Rookie, at kay Shadow Stone from Zamboanga del Norte. So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.